So ayun, mga Lodi, isang magandang gabi sa inyo, mga Lodi. Welcome back sa aking channel, Manla TV Vlog. Pasensya na, mga Lodi, kumain tayo ng tinapay. So yun, mga Lodi, nag-order tayo ng damit sa pag-bird hunting, yung jacket at yung pantalon. Sana hindi tayo na-scam, mga Lodi. Pakita ko sa inyo, mga Lodi, ito, mga Lodi. Importante talaga yung mga ganito na jacket, mga Lodi, at pantalon kasi pag mag-bird hunting tayo ay hindi na tayo pumunta pa sa madamo, mga Lodi, nga lugar. Doon na tayo sa malapit lang sa ating pangati ba? Sitapan sa ating pangati. Kasi mahirap talaga, mga Lodi, pag pumunta pa tayo sa damuhan na makapal kasi baka matuklaw pa tayo ng ahas. Kaya ito na, mga Lodi. Samahan mo ako, mga Lodi, sa pag-unboxing dito sa ating bagong damit na pang bird hunting. So ayun, mga Lodi. Sana hindi tayo ma-scam, mga Lodi. Samahan mo ako, mga Lodi. So ito na, mga Lodi. Sana hindi tayo ma-scam, mga Lodi, sa ating bagong outfit sa ating pag bird hunting. Tsara! Thrilling kayo. Oh my God! <laughs> Sana all! Ay, ay. Lahi magkulor. Ay. Ay, may akala ko, mga Lodi, <laughs> yung ito na, parang pangit, mga Lodi, kung ito lang oh, parang damit lang. So ayun, mga Lodi, may lagyanan pala, mga Lodi, oh. Saya nga. Oh, di, pwede pa tumauli. Ito na, mga Lodi, napaka-thrilling talaga, mga Lodi. Oh, excited na talaga tayo, mga Lodi. Oh my goodness. Ito na, mga Lodi, oh. Sobra.
Puto sa di na doy.
Di sinina ni pangati ba? Nga.
Sinina.
No, murag sagbot ba? So, ito na, mga Lodi, oh. My goodness. Ito na. Isuot natin to, mga Lodi, para makita talaga nyo yung outfit check natin ba, oh. Oh my God! <laughs> Parang murag sagbot, mga Lodi, bay.
Ito. Ito yung kasunes, mga lodi, oh. Medyo malaki, mga lodi, pero okay na, mga lodi, oh.
Ah, maadyan na ko na ko Mexico.
Pero kana naman jacket ang kalingaw.
Mexico na nagpuno din na dai.
Medyo ito na, mga lodi. Ito ni suot, mga lodi.
Saan naman pagkuha ng Mexico na di guntingon.
Hindi man. Medyo madako dito, oh.
Yeah.
Dako ba ma? Sakto ra.
Asa na kay iga man po.
Labi.
Mura jud ko ka langgam dai.
Di doon, mura jud sagbot. Sagbot ba? Ano bitaw ni kita? Okay na, mga lodi, oh. Napaka ganda talaga, mga lodi, oh. May pantalon pa tayo, mga lodi. <laughs> Katawa biboy, oh. Testing natin, mga lodi, para ipakita ko sa inyo, mga lodi, kung pwede na ba tayo mag excited na tayo mag hunting, mga lodi. Malapit na tayo sa ating pangati ba, hindi na tayo pumunta pa sa malayo para magtago. Ayun. Mga lodi, pakita ko sa inyo, mga lodi. Okay na? So ito na, mga lodi, oh, yung ating bagong pag-bird hunting. Outfit check! Excited na talaga ako, mga lodi, na mag-bird hunting sa gubat. Na ito ang suot. Oh. Grabe, oh. Yo! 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 So ayun, mga lodi, yun pala yung ating update sa inyo, mga lodi, yung ating bagong damit sa pag-bird hunting. Abangan nyo lang, mga lodi, yung pag-bird hunting namin ni Bulag. No? Napakaganda talaga, oh. So ayun, mga lodi, hanggang dito lang yung ating video. Sana hindi kayo magbago sa pagtanaw sa aking video. Kung bago ka pa lang sa aking video, pwede kang mag-subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Bye-bye, mga lodi.
Oh, light me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now.